15 years na po ako nakakulong sa Indonesia eh. Sa kaso na hindi ko ginawa.
Sabik na ang pamilya Veloso na makasama sa Pasko ang kanilang kaanak na si Mary Jane, ang overseas Filipino worker o OFW na nasa death row sa Indonesia dahil sa drug trafficking. Matapos ang ilang taong pagkawalay, nakabalik na ng bansa si Veloso kaninang umaga. Hindi man siya nasalubong ng kanyang pamilya nang dumating sa Ninoy Aquino International Airport, binisita siya agad sa kulungan. Matapos lumapag sa Pilipinas, dinala si Mary Jane Veloso dito sa Correctional Institution for Women sa Mandaluyong City. Sasailalim siya sa 5 araw na quarantine at sakto sa darating na Pasko, magkakasama ang pamilya Veloso rito. Sa isang emosyonal na pagkakataon, dali-daling tumakbo ang ngayoy mga binatilyo ng anak ni Veloso at niyakap ang inang matagal na hindi nakasama. Ang nanay ni Veloso nakahinga ng maluwag.
Ang mahalaga po, andito na siya. Malayo na siya sa kamatayan. Hindi kagaya doon sa Indonesia na siyempre kinakabahan kami dahil kung maisipan nilang, sige, bitayin na yan, magagawa nila.
Patuloy ang panawagan ng pamilya na palayain si Veloso. Mismong ang OFW nakiusap kay Pangulong Bongbong Marcos.
Sana mabigyan niya na ako ng clemency. Napakasaya ko! Nakauwi na ako dito sa bansa natin.
Pagkatapos ng quarantine, sasailalim naman si Veloso sa orientation, diagnostic evaluation at security classification sa loob ng 55 araw sa Reception and Diagnostic Center ng pasilidad. Pag nakumpleto ito, ililipat na siya sa maximum security compound.
Her status is that she would be serving her sentence here, and that sentence is life imprisonment. Would she be entitled to amnesty or any other executive clemency? Yes. As to when, it's up to the president.
Pag-aaralan din aniya ng Justice Department kung kwalipikado si Veloso sa Good Conduct Time Allowance Law. Noong 2010, hinuli si Veloso sa Indonesia nang makitaan ng iligal na droga ang suitcase na ibinigay sa kanya ng kanyang recruiter. Hinatulan siya ng kamatayan. Pero noong 2015, ipinagpaliban ang parusa kay Veloso nang sumuko ang recruiters niya. Para sa mga impormasyong napapanahon at on-demand, Daniza Fernandez, NewsWatch Plus.